Imbis na abot nami, ah, natunok na noon og sining amo ang kambal mga bata.
Nakiganginigan ko sa dugo.
Oh, asa nang yayay nimo? Asa yayay? Where's the yayay? Where's the yayay? Oh! Oh, do not play na ha, outside ha, do not play ha.
Beer na dong kuan ma. Sabita din.
You you need to stay here. Hi guys, mga daw mi sa tuburan. First time na ko moadto didto, tan-aw nako kung unsay itsura ang tuburan, mga ligo daw didto. Pero layo-layo gikan diri magbaktas. So, abangan nyo kami dito guys.
Ay!
Tara mga ta tuburan ta, unsay itsura ang tuburan? <laughs> Wala mo kanto, kuyo gani ko ka para maka makaadto ko dito mag-vlog ko.
Ito nga na.
Unsay unsay paliton?
Mamay, kabar ko.
<laughs>
Cover ko.
Keratin lang.
Keratin
Wala lain day.
Ay, ba bagguan day katong lubi ba ub-ubon pag <laughs> manihiso.
Shampoo duha.
Ha? Oo.
Ang gamay lang
Where are you going?
Ah.
Where are you going?
Tuburan.
Dito.
Tuburan. Tuburan.
Tuburan.
Wala kay smash kay nabili mo utap.
Josh.
Pila ang utap?
Kuyog ka, Josh?
Ah, lima.
Sige, para daghan ta.
Kiss tita. This para bla. Tita.
Para daghan ta. May una mo kay para ma
Gikan karon mga igo yung makilom-kilom abot na ta.
udtong tutok na adto sa tuburan.
Wala tao darling.
So mga adto daw ta, dumadto na mi sa kuan guys, tuburan. Tan-aw na to ni ilang tuburan unsay itsura ani. Mm, this is my first time nga moana sa ilang tuburan.
Ni pag uli ba nimo manghalhal ta?
Mm. Kakahuyan guys oh. Butahan ni ba? Abi na kung dato mo agi.
Dari, dari part.
Hindi man diya ta maagi oh, direct pero ambot naman. Di man agi uban.
Wala na si tita.
Oh. Hala na, igo noon.
Na aksidente.
Nagunsa mo dira? Nangahoy.
Nangahoy. Ay, uy.
Uy, shout out.
Oh, abi na ko. Katong sugnod jud.
Kapit mo natin. Akadane?
Dito sa tubangan.
Oh.
Ay, mga isat kayo.
Butterfly na
Kani ba? Ito bang gipuy-an ni Tata Peter?
Ah, oh, mao na tag iya.
Ay, mao.
La, paingon daw mi didto.
Para paingon din ang dunyo mi.
Dul Murag maka-remember man sad ta ani katong sa una ba nga magsag-ob ta perting layo ah.
Lagi jud.
Ingon ani man daw to sa Akma.
Id udtong udtong tutok.
Katong ni nakapalit ni Rosil.
Mm.
Layo pa, layo pa kaayo.
Ay, oh, didto sa inyo kami no?
Ha?
Sa Akmak mi no?
Sa Akma katong gikuanan nila ba?
Ito inyo ang kabanan ba?
Ay, duol ra to ay.
Na nakaadto mi layo lagi kaayo katong kaming Rosil.
Duol ra man to kay pagdulhog nimo mao naman dayon. Kani kay layo ko man.
Tulaging kaming tulo man to ni Miller nga ni diri katong kaming kuan rin ba.
Na naka katong ko Miller.
Oh.
Grabe kainit. Pag ikaw ra isa diri mo anhi, ah, hadlok ayo. Kana lang kung muanhi ka dinhi dapita kanang naa kay kuyog.
Kalagi ko nakatin.
Okay.
Mm. Guys, mo ni siya ikon guys, og gitawag sa moang iba. Iba na siya pero walay walay bunga. Walay bunga ang iba.
Kasi Tagalog ni.
Sa iba, kamyas.
Ah, sabi niya.
Mm. Kamyas ang Tagalog sa iba. Sa English kay Abe. <laughs> Apay mas dulhugon ani?
Oh, napa.
Hala. Agoy, agoy, agoy. Sa man po ng mga kuan ang gipangharang man po ng dalan. Mm.
Mga kanang mga ngoy, dira ibutang.
Mo ni diri sa division diri oh.
Ano, lami ko kahoy yun oh.
Pwede di ayo, bulldozer ni diri oh, patas na.
Oh, ano siya?
Sabi ko kung naman ni dito to, kan kayo.
Saan taog kuan?
Diha mo man labaling.
Oh, dira mi mga ba?
Inyo, pag busar kayo.
Tuburan. Dagot ko ni mga hoy kay dira.
Lagi mag mga hoy bitaw kay ipang-ali na matandol ta.
Ali, mga bata na oy kanang mga hoy.
Hala, nindot diri karon ting libgos manguha og kuan.
Hindi no?
Libgos.
Mga malibot ka diri ba?
Oh, kanang tigkuan lami kay diri.
Kanang pating mushroom ba?
Tubok
Dira kanang mga ana nang kuan sa mga lubi nang
Pagting mushroom nindot diri manguha og mushroom. Oh, hapit na ra ba ang ay layo pa di ay.
Kawayan gyud. September pamanggod.
September pa di ay ang mushroom.
No trespassing mo diri ari dito.
Ay, dito pa oh, di ay ana ra ka mangita oh, di na pud ang kuan.
Ginagawa mo.
Ano kay nila oh. Sa tayo na kon.
Mm.
Hindi po yan ang katong.
Ay, hala.
Hey guys, palugsong na pod. Oh.
Wala, wala pa gani kuan.
Palugsong.
Wala pa gani twenty minutos. Wala na, namatay na.
Ano na? Ako ara na og bill oy. Iyot.
<laughs> May gyud pagkakuha sa akong kamera ba?
Ay!
Video.
Imiyot lang na.
May gyud dungog jud kay sa nga tanan ba?
Video ada video. Ang kapoy dili mo agi kanang nakay dala kanang ilabhan.
Pag uli no, pag uli mo'y kapoy.
Hmm.
Kay nakay dalang linabhan.
Ilabhan hangos gid kaayo.
Mga darling sa
Kung na pa man gibilin diri ay.
May ra hinuon ta mo.
Mag mag magpakuha ka ni Oto, no?
Ang katong laba ko kang
Yung baktas-baktas diri doon naman ang
Oh.
Ha?
Ulan naman ko diri.
Dulan na lang ka dugay nimong baktas-baktas?
Oh, pumiro na mo agi diri layuan jud ni.
Balik.
Ah, si unsa unsa man ka si Rusil diri. Balik-balikan magay ning Rusil diri.
Oh?
Oh, sakwat to si Rusil og container. Rusil, diri balik-balik.
Oh, katawa pa sila yung motor.
Pero pas may motor ba?
Mm.
Na balik-balikan ni Rusil oy.
Karon asa man naman labas si Nilio dito ra sila ha.
Sa ilaha ra kay maghakot na sila tubig.
Na may washing si Maria.
La, adto pa gid atong pinakaubos.
Kanay, nanay, nanay mga lubi.
Dire, pag abot na na dira lugsong. Nanay paglugsong nimo nana.
Ah.
Sa bisan nato manglaba oh.
Abi, layo-layo man pud di ay.
Layo layo oy.
Nay nangahoy guys oh. Nangahoy siya.
Oh, biya gani.
Libre na kahoy dire.
Daghang kay kahoy bisag ginagmay. Pagka ano pag kahoy na pag ginagmay.
Mustiga man nagyapon oh, bisag ka mga ana.
Kana nani oh.
Mhm.
Oh,
Uy, ako nga nanguha ko kuan sa eskwelahan. Katong maong gani.
Mm.
Kadala lagi ko himabaw sako.
Ay, gitigong nimo dito.
Itigom dito niya si Jinky sige pangahoy. Sige panguha ay, ihatag niya sa kuan daghang kaayo si Asniya pod.
Mm.
Gi padala na ko ng
Nadoy ng laba.
patay akong cellphone nahug man. Sige kay wa ra buak. Mm. So mao na guys oh. Mao na na siya dapitan diha. Bakilid. Uy, hinahinay ta kang ato ang tiil stainless. Dool na? Ha? Aw na dira? Ah. Ah, dili man ingon nga lugot jud kaayo di ay. Abi na ko bag pareha dito sa ato aba sa ilang Franklin nga lugot kaayo.
Ini ang tubig mo.
Gibutangan siya sandayong.
Ito mainom ano? Ano?
Ay. So mao ni siya ang tuburan.
No. Thank you.
Diri di sila manlaba.
Ini lagi ang tubig ron ko ito niya.
Katong dili lagi ta ba kay
Oh, dili. Kusog ni adto kay gialihan naman diri oh. Gialihan naman siya.
Hindi, tinginit mo ron.
Oh, tingin tayo.
Ay sa una day ga kusog din na kayo.
Kusog ni. Pero ting-ulan.
Wala na daghang kaayong fern oh.
Kaya at least bro.
asa man dapit maligo?
Kani.
Mabugaw naman yun. Dito, dito, dito.
Nilagpot ka ha akong cellphone. <laughs> May gani kay wala ra na buak.
Unsa ma?
So mo ni siguro ang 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 dito ni ang kuan ani niya ba ang exit niya kay katong naa sa sementeryo, no?
Nakuha ng taklob.
Yan guys, oh.
Ay, doon na po niya dako kay nga tubo ko dayo.
Mao ni siya ang ilahang tuburan dire.
Oh, naa gani, naay nagpadagan anig tubig gikan sa murag namang tingali.
So dire sila mga ligo ug manlaba.
Ah, dira anong pa balay ibalik matumba.
Ayan guys, sumana silang pangaligo. So manguli nami, mubaktas nami paingon anang dapitang bakilid kay sa nga tanan. Kaganiha palugsong dili kapoy karon kay patungas na ah, kapoy di walang dila nato ani ba. Ang hari nga mahuman og ligo.
Patawa.
Paminawan nyo guys, oh, nitingog ang gangis. Pag motingog gani ang gangis, ibig sabihin ana tag-init. Mm. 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 Tingog ang gangis. Muna siya tag-init na, kwaresma na. So madto nami. Balik nami sa among gigikanan.
Let's go!
Magpaulahir ako kay amo ako ang videohan. Ayan. Sugod nagkatkat. <laughs> Sugod nagkatkat sa bakilid oh. Taon man gud ka wala man gud may tubig dito sa amo agad sa among village. Kailangan lang pa mamalit mig tubig. Nya, mahal ba kay nung container sa tubig kay tag G's.
So, atong kwarta sa sindo nga. Igo ra maghihimo og tangke, dili man ta taga ang tubig.
Na mao gyud.
Kita may papangita og tubig, ibutang tangke.
Tangki ra gihimo pero way sud. Mm.
Tagaan tag tubig karon gipatilaw ra man.
Oh, may pay dai tubig, bahala walay tangke.
Kato siya patilaw ra to siya kay kuan man.
Gigaman tag tangke, nya walay tubig, mas mapay tagaan tag tubig walay tangke, sa man ang tangke.
La. Kat-kat pa more.
Gobo na oy.
Kat-kat. Sana makakita pa tag nyug-nyugan. Lagi nilandong-landong. Dito sa kuan New Zealand. Walay bitin.
Okay, bago pa man ang yuta god.
Magupang tubo.
New Zealand man.
Bago pa ba New Zealand, oh. Bago pang yuta pag murag ora na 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 halas.
Oh, New Zealand, bago ang dagat ug ang
Wala pa.
New Zealand. Bagong dagat at bagong yuta. Sana all, oy, wala na init. Grabe ka init. Guys, oh. Bulaklak.
Doon naman ang labaw ng mahanad ka.
Ay, nana guys, guys. Lami kay ang hangin. So guys, oh, nindot kita na ang dagat. Ay guys, naabot na gyud mi diri sa among balay. Ah, balay diri sa akong igsuon. Grabe ka init. Init, imbis naabot na mi, ah, natunok na noon og sining amo ang kambal mga bata.
Nakigingilngigan ko sa dugo.
Oh. Nasamad siya. Nakasindol siya og sin. Nya unsaon na ron? Asa nang yayay nimo? Asa yayay? Where's the yayay? Where's the yayay? Oh! Oh, do not play na ha.
May tatang kuan ma.
Outside ha. Do not play ha.
Tambo.
Sa betadine.
You you need to stay here.
Haman ang gabi.
Oh. So nasamad siya. So ayan guys. Thank you for watching. Don't forget to like and follow and share.
Tubo ng balay.